Ano nangyari? Bakit sobrang yun nga, onting baha, ito, habagat pala, yung Crising di pa ganun kalakas, ano? Pero baha agad, pambihira, kumbaga, bakit ibang klase yung magbaha ngayon?
Hindi naman pambihira, malakas naman yung ulan and habagat, and it's being enhanced by weather disturbance east of Luzon. So the habagat rains are enhanced, no? And the rains that we are seeing are not ordinary, parang na ambon, hindi siya yung ganong klase. Malakas na rin yung ulan. Hindi naman pwede na babaha ng walang malakas na ulan, di ba? Kasi they need to fill up the creeks, they need to fill up the rivers and make it overflow para mag-swell siya. And when it swells, sometimes when there's an intersecting road, the road becomes the part of that creek, that swelling creek or river or stream that's normally dry during summer months.
Sir, kindly elaborate.
Or none.
Pwede niyo po ba maipaintindi pa, kumbaga, sa amin, no, sa publiko, sa masa, kung ano yung nangyayari? Itong particular na po yung sinasabi po ninyo, na yung mga creek, yung mga daluyan ng
Oh, halimbawa, meron tayong mga creek. Alam naman natin ang creek, no? Alam din naman natin yung river. Yung pag sinabi nating river, yun yung may malalaking tubig, may ilog sa ilalim. May ilog, may tubig yung river, di ba? Doon sa ilog. Ngayon, yung creek, di ba mas maliit yun sa river, pero daluyan din ng tubig yun. Minsan maliit lang yung tubig, minsan walang tubig, pero kapag bumubuhos yung ulan, pag bumuhos yung ulan, na umaapaw ito, umaapaw. So kapag tayo ay nagtatayo ng kalye, minsan hindi natin napapansin na kailangan pala hindi lang natin nilalapatan yon, kung hindi inaangat din natin. Gaya ng pagtayo natin ng tulay, di ba? Pag tulay, alam natin kasi may ilog eh, kaya may tubig, kaya tulay ang ginagawa natin. Pag creek o kaya stream na may liit lang yung tubig, nilalagyan na lang natin ng culvert, di ba? So minsan wala, ano nga, culvert na maliit. Pero kapag malakas ang buhos ng ulan, katulad ngayon ng habagat, aapaw yon. Pag umapaw, saan pupunta yung tubig? Eh di dun sa kung saan mababa yung kalye. Kung saan siya nag-intersect doon sa creek, yung kalyeng yon, dun siya magbabaha. O may kalye kang gumaganito. O may kalye ka. May ilog dito.
Okay? Pero yung kalyeng yon, mababa siyempre dito sa lugar ng gitnang to, kung saan siya nag-i-intersect. Kasi kaya naman mababa yan, yung kalyeng yan, itong parting to, dahil may doon yung pinakamababa sa landscape na yon. Kasi water flows in the path of least resistance, di ba? So hahanapin niya yung pinakamababang yan. So pag nagtayo ka ng kalye na nakaganyan, okay? Eh pag umapaw itong ilog na ito, paano pag umapaw, eh di mapupunta dito. So lahat ng mga yan, yun yung mga binabahang kalye. Eh ang dami nating kalye, ang dami nating mga estero, mga creeks, mga streams na kulang ang disenyo kasi nga hindi natin na-realize na kapag umapaw pala yon, grabe. At pag grabe yung pag-apaw niya, ang napupuntahan yung kalye. Napapansin yung kalye na baha kasi doon tayo dumadaan.
Ano dapat, sir, ang ginawa or ano dapat yung naging solusyon dito?
Eh dapat mas maganda yung disenyo. Dapat siguro yung creek na akala natin tuyo, wala naman palang tubig at hindi makapaminsala, hindi nakakaistorbo, baka dapat tinaas natin yung kalye kung saan nag-i-intersect yung kalye at saka yung creek o sapa.